Hello, hello, hello. Good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. Tara, kain tayo. Dinner natin. Mm, ayan guys. <laughs> Nakataas pa yung ano. Trip ko lang kasi. Type kong kumain ng noodles ngayon, um, dinner ko. Meron siyang ano, ayan, ginaganyan-ganyan ko siya. Ayan. Kain tayo ng noodles. Tapos, lagyan ko ng tinapay. Bumili ako ng tinapay kanina. So, ayun. Kain tayo. Nakataas pa yung ako. Gusto ko mataas yung paa ko kasi nga, na ano siya, ah, <laughs> nangangawit. Hindi na ako kumain doon sa lamesa. Kasi hindi makataas yung paa ko doon eh, <laughs> kasi nakikita ko. Kain, kain. Ha? Kain, kain yun. <laughs> Hmm? Hmm. Dagdagan ko ng konting ano, sili. Ayan. Ilagay ko lahat yung sili. Masarap siya. Parang trip ko lang talagang kumain ng may sili ngayon. Ayun tayo, kain tayo. Hapunan natin to guys. Hindi ko rin siya mauubos to eh, sigurado. Wala na yung noodles niya, hindi ko kayang ubusin. Hmm, mausok-usok pa. Ganito pag tinamad magluto. Ganito na lang. Once lang naman kasi ako kumain ng noodles na ganito. Ang ginamit ko pala is, ano, Nissin's Ramen. Nissin's noodles. Nilagyan ko siya ng ano, ng, ano ito, dahon. Mm. Nagmo-moisture yung ano ko. Mm. Harap. Ito sapat na to. Naglagay ako ng salamin kasi baka matalsikan yung mata ko. Medyo maanghang to. Pero hindi siya ganun ka, ano, kaanghang. Pagtripan ko lang kumain ng ganito. Hmm?
Kasi kung kakain ka sa labas, mahal. Di dito na lang ako sa bahay kumain. Mahal ang noodles sa labas. Buto ng sili. Mga tinatamad magluto. Ito. Lagyan lang ng meatballs. Para may lasa siya. Mm. Ha. Medyo umanghang na. Mas the best na kumain dito. Alam niyo sa totoo lang guys, siguro mga thirty-five to mga ganon, forty dollars na ito sa labas. Dito sa bahay, mura lang.
Mga tamad, mga tinatamad, ano, magluto. Lalo pag ikaw na lang mag-isa sa bahay. Ganito na lang, di ba? Wala pang hugasan masyado. Mm. So good. Mm. Dalawang meatballs lang yung nilagay ko. Hinati ko sa apat. Hinati-hati ko sa apat yan. Para mabilis maluto. Mm. <laughs> Mm. The best. Kasi pag walang sili, guys, parang hindi mo nagaganahan kumain eh. Hmm? Kasi yung sili, parang ba, ano, sige, kain. Diba? Pero pag simple lang, hindi ko ito maubos to, guys. Hindi ko lang alam ah, kung maubos ko to. Mm. Nafe-feel ko na yung anghang niya. Mm. Isang pack yung nilagay ko. Maubos na.
Nahuli ko yung sili. Hindi makita yung sili. Dried chili na siya, guys. Mm. Habang tumatagal, maanghang. Di ba ang dami kong nilagay na gulay? Pero pag sa labas yan, konti lang yung gulay. Grabe. Busog na busog na ako, guys. Maanghang na, grabe. Lalong sumasarap.
First time kong kumain ng nagugustuhan ko habang tumatagal. Dahil yan sa anghang. Ito lang, hindi ako mahilig sa maanghang dati. Mm. Hindi na ako. Mm. Grabe. Hmm. Subukan nyo to guys. Nissin's Ramen. And then, um, hindi kasi maanghang yung ano ko, kinuha ko. And then, nag, nag-ano lang ako ng extra na, na chili powder. So, hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo, please comment. Bye-bye!